Zzzup IKIGUYS, K nine here. Welcome back sa ating gaming channel. So ngayon nandito tayo sa Crab Cove Carnival dahil ngayon ay maglalaro tayo sa perya dito sa Minecraft P E. So bago tayo magsimula, huwag nyo muna kalimutan mag-subscribe sa ating gaming channel at pindutin nyo na din yung like button. So tara na, simulan na natin to. Huwag na natin patagalin. Let's go! So tara, nandito na tayo, no, Rasa Studios Crab Cove Carnival. Like this store, pwede store. Rasa Studios to, pwede pa ata maupo dito eh, no? Nakasit na tayo. Ano, tingnan nyo naman, nakasit na tayo. Ang lupit, no? Dapat pwede rin ganito sa totoong Minecraft na mismo eh. Pwede na mag-sit eh. Ayan, no, sit. O, di ba? Edi nakaupo tayo, edi malupit. <laughs> So, tara na. Ano ba una natin pupuntahan dito? Dito ata tayo, bababa ata tayo dito eh. Ay, babaan ba to? Ano to? Di ko alam kung saan bababa ah. Wait nga lang, tingnan nga natin. Dito ba? Hindi naman eh. Saan babaan nito? Iniwan lang tayo dito sa taas, di na tayo pinababa. <laughs> Lupit rin nito ah. Ah, baka dito. So, dito na tayo bumaba. Dito ba? Oo, edi nag-swimming na ako. Dito ata. Ay, boboy. Dito. Akyat tayo dito. Dito ata sa tulay. Dat pala tumalon lang tayo. Ganun, no? Pwede ba? Tingnan nga natin. Yun, pwede man pala eh. Jump into any game at any time with any number of friends. Wow, pwede pala dito kahit ilan kayo eh. Collect tickets to buy candy, gifts, and gizmos. Kailangan natin makakollect ng maraming ticket. Make sure your music volume is turned up in your settings. Ano pa? Go chat with Larry in the entrance of booth to learn more. Ah, kausapin daw natin si Larry. Nasa na yun? Ito na, papasok na tayo sa Crab Cove Carnival. Ayun, ang ganda dito. Ang dami pa mga lobo. Sino si Larry? Ito ba si Larry? Tingnan nga natin. Larry, ikaw ba yan? Ikaw ba sinasabi niyang Larry? Oy, Larry. Di naman ikaw si Larry. Wala, ang ganda dito. May mga tao po. Naglalakad oh, sa beach, sa may seaside. Tingnan natin kung ano una natin pwede na... Tingnan natin kung ano pwede nating laruin dito. Ano kaya unang game na lalaruin natin? Ano kaya ano dito? Wala naman. Saan tayo dito? Sa Crab Grabbers. Crab Grabbers. Ito una nating laruin. Tingnan natin kung ano meron dito. How to play. Using your net.
Ibang mga
Ano eh. O tara na. Simulan na natin to. Let's go! Ito na mga crab. Aray! Ano ba yun? Ba't ako sumabog? Ito, crab. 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 Ayun, may grab na tayo. Asan pa? Asan pa? Grab natin. Ito grab. Golden. Golden Retriever.
Aray, nasasabugan pa ako lagi. Ano ba yan? Nakakahilo. Ayun. Kailangan muna natin ata sila ilagay sa basket. Yan na, dalawa ng crab na ano natin. May oras ba? Ayun, may oras. Lace crab. Lace crab. Ayun yung crab, dalawa na, dalawa na. Kailangan pa natin. Ayun yung golden crab, golden crab. Huwag ka tatakas. Please, huwag ka tatakas. Ano ba yan? Tumakas pa. Yan, dyan ka na. Malapit ka na sa basket. Ayun, lagay natin. Ala, ano ba yan? Tapos na agad. Ayun yung time remaining. Aba, tapos na agad. Two tickets lang tuloy nakuha ko. Ano ba yan? Wala man. Nasaan ba yung oras talaga? Nakakalito naman yung totoong oras. Nakasulat. Ano? Time remaining eh. Tapos di ko pa mag-grab. Tayo mag-grab. Ayun. Ay, mga ganitong crab lang ata pwede. Bawal yung ibang kulay. Naloko ko dun ah. So, tara, alis na tayo. <laughs> Two, two lang. Two lang nakuha nating tickets. Okay na yan. Hayaan natin yan. Akit na tayo dito. Tingnan. Ay, boboy naman. Lagi nang nahuhulog. Nakakahilo kasi. Ila ba tayo umakyat? Ayun. Kala ko ba tayo umakyat? Eh, alis na tayo dyan. Ibang game naman laruin natin. Tingnan natin kung ano pa ibang game dito. Tsaka na tayo bumili ng mga gifts. Ito, ano to? Ano tong larong to? Yun, may bola. Ma-shoot. Wala, ay ma-shoot. Ano ba yan? Ay ma-shoot. Ay, shoot lang ata natin to. Beng. Ala, ano ba yan? Ay ma-shoot. Duga naman ito. Beng, ayun, na-shoot. Oh. Ala, ayun naman ah. Dito, dito tayo sa gold, sa gold, sa gold. Oh, ito, ito. Ay, naku naman. Ito. Ay, ano ba yan? Ganyan-ganyan ko na lang nga para ma-shoot na to. Posibleng walang ma-shoot dyan ah. Pag dyan walang na-shoot, kukutungan ko kayo. Yun, may na-shoot, may na-shoot pang isa. Dami na nating tickets. Pwede ata ako dun po lumapit eh. Yun, pag na-crab eh. Mas maganda pa tong laro na to sa perya eh. <laughs> Ganda dito. So, pag nakaipon na tayo ng ten, okay na. Lipat na tayo ng ibang game. Oh, yun ba yan? Last one na nga eh. Yun, last na ten na. Tara na, alis na tayo dito. Ibang game naman laruin natin. Anong game pa kaya pwede? Game ba to? Laro ata to. Tingnan natin. Ayun, papanain natin yung mga balloons. Ayun.
Yun, dali lang nito. Balloons remaining fourteen. Ano to? Kailangan lahat masapul ko. Kailangan ata lahat maano ko eh. Masapul ko eh. Pero madali lang naman to kasi may ano naman, may target naman eh. Pero sana matapos agad natin. ten na lang, ten. Ito na lang, ten na lang. Ilang balloon kaya makukuha ko? Ay, ilang ticket kaya makukuha ko dito? Sana marami akong ticket na makuha dito. Sana. Anim na lang, anim na lang, kaya yan. Wala namang oras eh. Wala, kala ko muntikan pa ako dun sumablay ah. Yun na, apat na lang. Last four, last four. Wala naman ata tong oras. Kailangan lang ata natin to lahat masapul. Kaya natin yan. Basic lang to. Basic na basic. Basic na basic for the last one. Bang! Lah, yun na yun. Okay na, ayos na tayo dyan. Ito, ano kaya tong game na to? Carry score. Uy! Ito. Ay, gaganyanin lang natin. Dali lang nito. Ay, ito pala pamukpok, boboy. Kamay lang ginagamit natin. May pamukpok pala. <laughs> Kala ko kamay lang, eh, may pamukpok pala. Ayan na, ito na ngayon, pamukpok na gamit natin. Dali lang oh. Dami nating na ano ah. Dum, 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 kotong, kotong. Kotong, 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 kotong. sixty-two na score natin. Pabuti natin ng isang daan to. <laughs> Para tingnan natin kung ilang ticket makuha natin kapag naka isang daan tayong kotong sa kanila. <laughs> Na, nasa na kayo? No, nagtatago na kayo, di na kayo lumalabas ah. Yan na. Yun, meron pa pala di. Eh, nakatakas pa yun ha. Tinatawanan mo pa ako ha. Kutos ka saan pag <laughs> lumabas ka uli dyan. Ayan, mm, kotong. Na, malapit na mag-isang daan. Bilis natin mag-isang daan, no? ninety-nine, one hundred. Woohoo! Ay, thirty-nine na ticket lang. Ay, ilan lang nadagdag? twenty. Lugi naman doon. Ang pangit doon. Ang dami nating napatay. Ay, na ano eh. Ay, dito shoot. Shoot ba? Oo, bounce. Ay, bounce the ball. May ano yung sumasara. Yun, ay na-shoot, ay na-shoot. Plus one ticket lang. Ang hirap pa. Boboy, ayoko na dyan. Ang hirap. Tas plus one ticket lang pag nakashoot. Lugi. Lugi tayo dyan. Lugi. Siyempre, dun tayo sa maraming ticket ma-earn. Ito, ano to?
Tingnan natin kung ano meron dito. Ba't ang bagal? Ayun, tumatalon. Ano yun? Rides ata ito eh. Rides! Woohoo! Ano na gagawin natin dito? Ano to? Saan ka tayo dyan? Ay, bili nga muna tayo dito. Cotton candy. Pabili po cotton candy. Bye. Yun. Balik natin yan. Sa atin yan eh. Kainin natin to. Ang sarap. Cotton candy. Wow! Lumilipad tayo sa sobrang <laughs> sarap ng cotton candy. Ay, ito wacky pad. Mga mobs daw. Kailangan natin makapunta dun. Eh, ano kaya yun? Ano tayo makapunta dito? Ay, dito lang ata. Pwede naman ata <laughs> umakyat dito eh. Yun, ito. Wacky mobs. Ayun, ay, aray, ano ba yan? Ba't ang bagal? Hmm, whack. Uy, tara dito. Hmm, talsik. Ito, mga mobs. Mobs, mobs, mobs. Talsik kayo. Talsik kayo sa akin. Talsik kayo sa akin. Tal aray. Napasabugan pa ako nun ah. Score four pa lang score ko. Ay, score pa ako kahit di ko na sin <laughs> siniseryoso at ginaganon ko na lang. Aray! Aray, ano ba kayo? Baliw ba kayo? Mm, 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 talsik kayo lahat. Mm, talsik silang lahat eh. Aray! ten pa lang score natin. twelve na, twelve na. Pabutin lang natin ng twenty to, okay na. Makakaabot kaya tayo ng twenty bago tayo tumalsik dito. Aray! Ano ba yan? thirteen lang. Pero okay na yan. Alis na tayo dito. Ang hirap nito eh. Dito tayo sa platform plunge. Ano kaya Naruto? The flags opposite will show the two colors. Stand on these colors to stay on the, in the game as all other platforms will retract. If you fall into the water or leave the game, you're out. Oh, ganun lang pala. So, tara na. Saan tayo unang pupo? Ay, ganun. Aray. Current score. Anong gagawin natin? Oh, anong gagawin? Ano yun? Ano yun? I'll start playing. Current score. Aray! Kailangan ata hindi mahulog. Ay, dat pala sa pinakataas tayo. Aray. Hulog na tayo. Tickets earned six. This round six lang. Pero okay na yan. Ganun lang pala dun. Boring dun. Alis na tayo dun. Boring yung game na yun eh. Tingnan natin kung ano pa ibang game dito. Ay, bili nga muna tayo dito ng lollipop. Pabili po ng lollipop. Hmm, sarap, lollipop. Hmm. Wala nagawa. Ano to? Benga. Ano to? Slide the ball into scoring. You start to playing la. Ay, ano ba yan?
Dito sa gilid. Yes, the shoot. Lupit, ganun lang pala. Wala ano. Yun. Ito, straight lang. Uy, yun, di na shoot. Duga naman ito. Yun.
Amo.
Bang, bang. Bang. Nagiinit na po ako. Boink. Meow. Ay, naku naman. Meow. Boom, shoot. Alis na tayo dyan.
Mia mo.
<laughs> Ganun rin dito.
Kaya
Parehas lang pala yung game na yun. Ito, anong game to? Uy, ito. Tatamaan natin to.
amo.
Bang. Basic, bang. Basic lang to. Ay, di pa natamaan. Gulupit. Ang lupit ng graphics nito. Bumababa pa talaga, oh. Bang. Bang. Ala, di ko matamaan yung dulo.
Sino yan?
Ba't ganun? Ba't ganun? Di ko ma- ayun, natamaan ko na. Kala ko ba't di ko matamaan yung dulo eh.
Patibay.
Oh, bang! Ang lupit. Meron na tayong sixty tickets. Ang saya dito sa perya. Ito, ano tong larong to?
Mga
Laro ba to? Tingnan nga natin kung laro talaga to.
Kapag tinupad lang yun.
Saan daanan nito? Obstacles lang ata to eh. Tatakasan lang ata natin tong obstacles. Ito, ang dulas.
Hindi namin.
Parkour! Parkour pala ito eh. Oh. Ano nang gagawin dito? Dito ata. Yeah, tapos dito. Ay, boboy.
Ay
Total number of tickets, seventy. Si Larry, total earned niya last day, seventy. Sana all. Ako sixty na eh. Tingnan nga natin. Ay tara, bili muna tayo dito. Ano bang tinda nito? Open shop. Ano to? Fireworks? Buy gift. Ano to? Ito gusto ko. Teddy bear. Tapos, ay, ubos na. Ubos na yung ticket natin. Ito, teddy bear. Wow, ang lupit to. Squeak. Wala, di ko na makuha. Nalapag ko. Okay na yan. Dito, lapag natin to. Wow, ang ganda oh. May maliliit na crab. Paano to uli kunin? Ayaw na nila makuha eh. Ay, ito, pick up tool. Pick up. Ayun, to pala pick up tool eh. Binibili rin yung pick up tool ah. Ay, ito, pick up natin to. Build, you should back straight to build sandcastle here. Ay, ayoko nun. Ito to. Kala ko may tao dun eh. Ito lang nabili natin price, teddy bear at snow globe. Snow globe pala yung may laman na crab. So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood. Grabe, ang saya dito sa Perya. Sana mag-upgrade pa tong Perya, tas madagdagan pa ng iba pang games, tsaka mas marami pang prizes para mas masaya. So yun guys, bago tayo matapos ay huwag nyo muna kalimutan mag-subscribe sa ating gaming channel. At pindutin nyo na din yung like button. So yun lang guys, see you sa next video. Okay, bye!